Arya Lea, Hugas Kalawang Festival Street Dance Competition sa Talavera ay bilang pagkilala sa mga magsasaka at manggagawang bukid. Buti pa sila. <laughs> Arya Lea, go!
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Naging makulay at makabuluhan ang ginanap na street dance competition kahapon, ika-12 ng Pebrero sa bayan ng Talavera sa taunang selebrasyon nito ng Hugas Kalawang Festival. Ang nasabing kapistahan ay isang kaugalian ng mga Pilipino, partikular sa Central Luzon na isinasagawa bilang pasasalamat at pagkilala sa ating mga magsasaka, lalo na dito sa Nueva Ecija na tinaguriang Rice Granary of the Philippines. Ito ay literal na nangangahulugang paghuhugas ng kalawang mula sa mga kagamitan sa pagsasaka at kasuotan ng mga magsasaka sa panahon ng pagtatanim. Sa Talavera, ayon kay Mayor JR. Santos, ang tradisyong ito ay rekognisyon sa kontribusyon ng mga magsasaka at mga manggagawang bukid sa ekonomiya ng kanilang bayan. Sa street dance competition, makikita ang mga makukulay na kasuotan at pagsasabuhay ng festival. Nilahukan ito ng 9 na paaralan ng high school sa munisipalidad. Naging mahigpit ang labanan sa kulturang pagtatanghal ng bawat contestant at sa huli, nasungkit ng Nueva Ecija University State Colleges Main Ground Talavera ang unang pwesto at tumanggap ng 100,000 pisong cash prize. Nakuha naman ng Talavera North Central School ang pangalawang pwesto at may cash prize na 50,000 piso. At pangatlong pwesto ang Bulak National High School na tumanggap ng 30,000 piso. Nag-uwi rin ng tig 15,000 bilang consolation prize ang mga hindi nanalo. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nga, salamat, Arya Lea. So, hindi naman pala fiesta ng Talavera, kundi binibigyan lang nila ng pagkilala yung sining at kultura, no?
Pagkilala. Magsasaka.
Sining at kultura.
Opo.
Oo, din sa kasi month of February is a month of sining. Ano ba sining?
Opo, arts.
Arts.
Oh, Months of Arts, yes.
Hindi, bukod sa buwan ng puso. <laughs> Month of Arts and Culture.
Oo.
Earth.
Arts.
Itong kasamang G at kasamang Army, lilinawin lang po natin, ito pong Hugas Kalawang ay ngayong taon lang ito ginawa dahil nung isang taon ang ginawa nila ay buwan ng magsasaka.
Arts with S.
Itong Hugas Kalawang, ngayon lang daw po ito ginawa.
O, hindi, ang buwan ng magsasaka ay hindi naman Pebrero. 'Di ba?
Opo, pero yung
Sa ano nila 'yon, sa piyesta nila. Sa fiesta celebration.
festival nila nung nakaraang taon, yes, na napuntahan din natin ay para talaga sa mga magsasaka yon, yung alay nila sa magsasaka, pero itong Hugas Kalawang, unang taon ngayon na ginawa.
Oo, oo.
Hindi ah. Naghugas Kalawang ng 2015.
Sa kanila.
Oo, sa Talavera.
Taunan, sabi kasi kahapon, yes,
Hindi, sa report siguro nila.
Meron kasi silang website, nandun yung ano, Hugas Kalawang.
kahapon kasi sabi nung MC, oo, ito yung taunan.
Hindi ito ang first year, Arialea, dahil naghugas Kalawang Festival na rin sila ng taong 2015.
Pero hindi rin sinasabing taunan. Oo, kung kailan nila maisip na
Oo, hindi, oo. Gawin,
Tourism event kasi siya, essentially.
ipaggunitain yon.
Kasi nga, in a way, dahil Arts Month, National Arts Month ngayong February.
Oo, oo.
Oo. Oo. Isa yan sa yung kulturang pagtatanghal in the presence of arts, na which is performing arts. Yan yung pinresenta nila. Actually, marami pa sila. May mga floats pa na yata na ano,
Meron pa nga yung ano, yung nakita ko yung display, ano tawag doon? Para mga booth na yung mga display nila na pinakikita yung mga
Yung sa mga ano yon kasamang G, yung contest yun para sa mga, yung sa farm input, yung mga ano nila, mga gamit sa pagsasaka, may display sila, kaso nga lang hindi natin naabutan.
lumang mga kagamitan. Oh. Oo. So yun, ako pinupuri ko ang bayan ng Talavera sa magandang konsepto nila ha, ng
Talavera.
Mm-mm.
pagkakaroon ng paggunita sa buwan ng sining, no?
Opo.
Mithi, maganda yung ano nila eh. Maganda yung tema nila na tema pala yan ng ano ng NCCA. Kaya inadapt nila talaga yung tema ng National Culture NCCA Arts. Ano isang C?
Oops.
Yon.
<laughs>
Basta NCCA ang ano niyan, ang pinagmulan ng kanilang activity. So, hindi lahat ng bayan na ginagawa yan. No?
Opo.
O, isa sila sa
National Commission for Culture and the Arts.
ayan, National Commission on for Culture and Arts, NCCA.
For Culture and the Arts. Arts. Yan kasi yung ano, yung tema nila, Ani ng Sining, Bayang Malikhain. Yung National Arts Month 2024.
Yes.
Ngayong taon, oo.
Oo. Kaya tinan mo, ang ganda ng presentation nila.
Bountiful Harvest of a Filipino Creative Nation. Yun yung
Pero ang parang pinakikita yung nakaraan eh, na talagang masagana yung ani noon, na yung kultura natin noon na maganda kaysa ngayon.
Opo, opo.
Kahit na mga atrasado yung gamit,
Maganda pa rin naman yung kultura ngayon, yun nga lang, konti lang yung nakikita.
hindi na masyado ng ano. <laughs> Digital at industrialized, pero ano na lang nagugutom eh.
<laughs> Digital. Digital na ba ngayon? Oo. Mm.
Basta mag-ano ka lang, magtanim at maggapas.
Oo.
'Di ba? Oh, pero ngayon, kaya yun yung
Opo.
Oo.
pinakikita nila, pinakita pa nga dyan yung, ano yun, yung hindi
Pagpagpag. Pagbabayo.
yung paghampas ng palay para hindi pagpag ang tawag
Pagpag, pagpag nga.
Pagpag, pagpag, oh.
doon.
Pagpag yun.
Hindi pagpag.
Nagpapagpag.
Pagpagpag. Pagbabayo, saka pagbabayo yon meron.
Nagpapagpag. Hinahampas yung palay.
Oo.
Yun kasi yung ani. Yun yung way natin ng pag-aani noong araw. Kasi
Inabutan ko kasi yun eh, kailan lang din yun eh.
Oo, inabutan. Actually, nakikita ko pa sila inang nun eh, na ganun yung ginagawa.
Oo. Oo na gamit ay piyuka.
Pero uso na nun ng thresher.
Oo, yung may treasure na pero meron pang mga ganon.
May thresher na nun, pero yung talagang mayayamang mga tao lang ang meron ng thresher noong araw.
Oo.
Oo.
Yan, idinadramatize na lang nila yung ano.
Yung, oo, ipinakita, yung nanalo, yung ipinakita yung kwan eh.
Oo.
Marami yung concept ng nanalo. Sa kanila din meron silang parang hinahalong ganon. Tapos eh, may kalabaw, yung nanalo na NEUST.
Oo, yun ang nag-first place eh.
Mm. Pero,
Oh, magkano ang papremyo? 100,000?
Actually, kasamang G, yung original price na nakuha natin sa ano sa kanila, ang first prize actually ay 70,000.
$100,000 pesos.
Ginawang 100,000 ni Mayor.
Ah, oo.
Oo, yung original
Dinagdagan.
Di, kaya ang pa-prices ay 100,000 para sa
price.
Champion.
champion, 50,000 para sa second prize.
Opo. Opo.
May third prize pa ba yung
Meron, 30,000.
Yes,
Bulak o 30,000?
Oo.
30,000, yes.
Yung mga nanonood sa Facebook, yung nakikita nila ngayon, ay yan yung Bulak National High School.
Oo, Bulak National High School.
Yan yung third
Ang ganda rin ng presentation nila,
Oo, Bulak, yes.
prize.
oh.
Oo.
Oo. Maganda talaga.
Oo.
Parang
Mm.
So,
pinaghandaan talaga, damit pa lang eh.
May budget.
may budget ang Talavera.
<laughs> May budget talaga yan, oo.
Oo.
Ah.
Oo.
Dito kasi, alam mo dito, meron din tayong street dance dati.
Sa mga pa, sa ano, sa
Yun, dati meron, elementary I think. Pag fiesta.
ting pagpiesta na lang.
Oo. Kaso ala na ngayon.
Ay dito kahit ngayon ba meron?
Ala yata ngayon.
Check mo doon sa ano, mukhang meron.
Ala. Ano lang, kulturang pagtatanghal lang.
Ay baka ganyan din 'yun.
Hindi, I'm not sure lang kung yung kabilang sa street dance yung kulturang pagtatanghal.
Oo.
Yung, oo.
O yung mga folk dance ang gagawin.
Oo. Saka ano, kasamang Army at kasamang G, piling-pili yung mga judges nila talaga.
Mm. Taga saan ba yung mga judges?
Kasi nakita natin doon sa stage yung isang judges, si Sir Erwin Aganon. Ano siya, LPT Tupad Coordinator, DOLE, Tarlac Field Office, Choreographer, Street Dancers ng Panagyaman Festival at member ng CLSU Student Cultural Society Alumni Association. Tapos yung isa si Adrian Ladignon Gamotea, Bachelor of Elementary Education, CLSU din, member din ng dance troupe, choreographer, champion ng street
So yun yung judge.
Oo.
dancing competition, Puso Festival sa munisipalidad ng General M.
Siyempre, hindi sila magja-judge dyan ng ano, walang experience sa,
Natividad.
Mm. So ibig
ano, cultural
Oo.
sabihin, oh, ibig sabihin ay hindi lang mga taga Talavera yung
presentation. So, hindi lang,
Opo.
judges, ano.
Opo, meron pang taga-Gabaldon, taga-Laur, si Socrates del Rosario, yes po.
Kumbaga ginayakan talaga nila
Oo. At syempre, dahil nga merong ganito na pinaghandaan yung cultural, actually, alam mo itong mga to, itong mga sumali na to, I think may lugar din sila na pinagpa-practicean na pinrovide ng Talavera.
Opo.
Talavera.
Oo. Parang gymnasium yun.
Hindi hindi, o di gym.
Oo. Gym nga.
<laughs> Oh, covered court, meron talaga na ginagamit nila.
<laughs> Covered court. <laughs> Oo. Mm-mm.
So, ang sa akin, ang pinupuri ko dyan sa bayan ng Talavera na may pinakikita nila yung mga talento ng kabataan, 'di ba?
Oo. Mm-mm. Yes, oo.
Kahapon ng finiture natin yung painting.
Naka-showcase. Mm-mm. Arts, oo.
Oo. Tapos ngayon naman mga cultural dance, no?
Presentations.
Oo, yan.
Mm-mm. Hindi biro-birong gumawa ng mga ganyan, ha?
Okay. Yes, doon pa lang sa ano, doon pa lang sa mga props.
Yung mga malalaking mga, oo, props.
Oo. Eh ano 'yan, baka oh, saka ano siguro, yung iba eh yung creative kung ano ang meron sa lugar ay ginagamit nila.
Abay, pera din ang inuubos. <laughs> Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
Yan.
Nung di kasi natin na Hindi natin napuntahan yung alas 2 ng hapon, nagkaroon din sila ng Hugas Kalawang Play. Ito daw yung, sabi ni Vice Mayor Nery B, ito daw yung katugian, butil ng kasaysayan ng Talavera.
So, idinramatize nila yung history ng Talavera.
Opo. Opo, opo. Na ginawa sa Talavera National High School, di lang natin napuntahan.
Ayan, eh kasi hindi mo pinuntahan. <laughs>
O kasi mayroon.
Okay, sige.
Sige.
Sige na, Arya Lea, thank you, thank you. Ayan, nawala na siya sa ere.
Radyo Natin.